Hello po, ayan, kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin. Magandang araw po sa ating lahat, mga kapatid. At ito na naman ang panibagong episode ng Talakayan with Kaberno. Okay, so hindi ko na patatagalin pa. Let's all welcome. Hello po, Kaberno.
Hello, Brother Gabriel, at sa lahat ng mga manonood mo sa ating programa dito sa Karunungang Katoliko TV. At sa pagkakataong ito ay pause muna tayo sa <laughs> ating mga pagsagot.
Apologetics.
Sa mga pagsagot sa mga tuligsa ng ibang mga manonood, no? Yung mga manonood, lalong-lalo na yung mga taga-MCGI at taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo sa iyong programa. So yung itatopic natin sa episode natin ay kung paano ipinakilala ng Diyos yung kanyang sarili sa mga tao, Brother Gabriel. So yan yung topic natin sa pagkakataong ito. So it's a sort of catechism and apologetics pa rin, ano? Pero more on siya sa catechism at ipapakita ko sa inyo kung ano ang aral ng Iglesia Katolika. Sige, so sisimulan na natin ang ating pagtalakay, Brother Gabriel. At para mayroon tayong foundation sa ating topic, ay basahin natin yung Catechism of the Catholic Church sa paragraph 73, ang aral ng Iglesia Katolika. Pakibasa, kapatid na Gabriel.
Opo, ayan na. God has revealed himself fully by sending his own Son, in whom he has established his covenant forever. His Son is his Father's definitive word, so there will be no further revelation after him.
Ayan, so yan po ang aral ng Iglesia Katolika tungkol sa pagpapakilala ng Diyos ng kanyang sarili sa mga tao. So ibig sabihin, nung si Kristo ay dumating na at nakapunta na nga ng lupa at siyempre nabuhay siya dito ng ilang mga taon at ipinako siya sa krus. Kapatid na Gabriel, yung mga nangyari sa kanyang buhay, yan na yung full revelation. Nangyari na po yun sa time ni Jesus Christ. Kaya base sa aral natin, naipakilala na ng Diyos ang kanyang sarili sa atin. So, He already did it. Tapos na. So, napakilala na niya ang kanyang sarili. Ngayon, kapatid na Gabriel, ang gagawin na lang ng tao, hanapin na lang niya kung paano ang Diyos ipinakilala yung kanyang sarili. So, mamaya, yan ang ating tatalakayin.
Mm.
So, meaning, sa part ng Diyos, kung paano niya ipapakilala yung kanyang sarili, nagawa na po niya yon, no? At yung iba naman nagsasabi na appointed Son of God daw sila, o na-reveal daw sa kanila, ini-reveal daw ng Diyos yung kanyang sarili sa pamamagitan ng mga appointed Son of God daw.
Diyos.
Hindi po dapat maniwala.
Mm.
Huwag kayong maniwala sa mga ganyang mga sabi-sabi, ano? Oh, alam mo naman kung sino yung tinutukoy natin. Huwag na nating banggitin kung sino yung nagsasabing siya'y appointed Son of God. Diba? Yung pangalan niya si Pastor Apollo Quiboloy.
Mm.
<laughs>
<laughs> Ayan.
<laughs> O, di ba? Klaro-klaro po yun, kapatid na Gabriel, ng nakasulat. God has revealed Himself fully. Ayan, no? Meron na namang yung ito yung hindi pinaka masarap na salita sa CCC paragraph na ito, yung salitang fully. Ibig sabihin, lubos-lubos, lubos na niyang ipinakilala, lubos nang ipinakilala ng Diyos ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagpapadala niya by sending His own Son.
Fully.
O, basahin natin yung unang Juan 4:10, kapatid na Gabriel.
Okay po, ito po ang nakasulat. Narito ang pag-ibig, hindi sa tayo'y umibig sa Diyos, kundi siya ang umibig sa atin at sinugo ang kanyang anak na pampalubag loob sa ating mga kasalanan.
Ayan, so maliwanag dito, kapatid na Gabriel, ipinakita na ng Diyos yung kanyang pag-ibig, ano, sa pamamagitan ng kanyang anak. Basahin mo nga naman sa isang salin sa Magandang Balita Biblia, pakibasa, kapatid na Gabriel.
Opo, ito ang pag-ibig, hindi sa inibig natin ang Diyos, kundi tayo ang inibig niya at sinugo ng kanyang anak upang maging handog sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan.
So yan, ano? So yan yung paraan kung paano naipakitang lubos or naipakilalang lubos ng Diyos ang kanyang sarili. Ayan. Pero bago nangyari itong pagpapakilala ng Diyos ng kanyang sarili ng lubusan sa pamamagitan ni Kristo, eh paano ba ipinakilala ng Diyos, kapatid na Gabriel, ang kanyang sarili sa mga tao? Basahin natin ang sagot dito sa Efeso 1:4. Pakibasa ng sinasabi.
At sa atin ngang pakikipag-isang ito, hinirang niya tayo bago pa nilikha ang sanglibutan upang maging banal at walang kapintasan sa harapan niya dahil sa pag-ibig ng Diyos.
Ayan, so maliwanag dito, kapatid na Gabriel, na dahil sa pag-ibig ng Diyos, kapatid na Gabriel, tayo ay pinili niya, hinirang na niya tayo. Ayan, so bago pa pala nilikha ang sanlibutan, eh hinirang na tayo upang maging banal at walang kapintasan. Ibig sabihin, ang misyon ng Diyos para sa mga buhay ng mga tao is piliin tayo para maging banal sa harapan niya. Ayan, di ba? So, napakaliwanag niyan, ano? So, that's how God, ganyan yung Diyos, ano? Para yun yung way na ipapakilala niya yung sarili niya sa atin. Ayan. So, ganyan po. At ano ba yung ibang paraan para maipakita sa ating mga tao na ito pala yung Diyos, ano?
Basahin natin ang Roma 1:19, kapatid na Gabriel.
Ganito naman po ang nakasulat, ang maaaring malaman tungkol sa Diyos ay maliwanag, yamang inihayag ito sa kanila ng Diyos.
Ayan, so maliwanag dito, ang maaaring malaman tungkol sa Diyos, maliwanag daw. Yamang inihayag ito sa kanila ng Diyos. Yan ang sinasabi. Try nga natin ituloy sa verse 20. Ano yung karugtong, Brother Gab?
Opo, mula pa nang likhain niya ang sanglibutan, ang kalikasang di nakikita, ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos ay maliwanag na inihahayag ng mga bagay na ginawa niya, kaya't wala na silang maidadahilan.
Ayan, klarong-klaro. Eh, ibig sabihin, ipinakilala na ng Diyos yung kanyang sarili sa pamamagitan ng kanyang mga ginawa, Brother Gabriel. Kaya nga kung minsan, pupunta ka sa bukid, ano? Ang ganda naman sa bukid, di ba? O, eh, naalala ko tuloy yung pagpunta natin dun sa isang ano yon, yung parang park yun sa Nueva Vizcaya ba yun, Brother Gabriel, na pagtingin mo pala, mayroon doong kapilya, nakita, alala ko yun eh. <laughs>
Oo, ang ganda ng tanawin pa. Oo.
Oo, ang ganda ng buong tanawin, puwera na lang doon sa isang building na nakita namin ni Brother Gabriel, structure talaga.
Yun lang, may naligaw.
Oo, no, may naligaw doon. Kaya sayang, sayang yung part na yon, pero yung buong tanawin, yung mga bundok, yung mga bukid, ayan, maganda, ano, at sariwa.
Maganda, oo.
So ipinakikilala ng Diyos yung kanyang sarili sa kanyang mga nilikha, kapatid na Gabriel.
Nilikha.
Oo, so ika nga dito, maliwanag na maliwanag yung pagka-Diyos ng Diyos doon sa kaniyang mga nilikha.
Amen.
Ayan. So, napakaganda. At siyempre, yung unang mga tao, ipinakilala na ng Diyos yung kanyang sarili sa unang mga tao. Eh kasi yung unang mga tao, sina Adan at Eva, eh nagkasala sa Diyos, kapatid na Gabriel. E tanong, kapatid na Gabriel, ay sa aral natin sa Iglesia Katolika, iyang bang mithiin ng Diyos para ipakilala niya ang kanyang sarili after nagkasala yung unang tao, natigil ba yon, kapatid na Gabriel? Basahin natin ang aral sa ating simbahan sa Iglesia Katolika dito sa paragraph ng Catechism of the Catholic Church. Pakibasa ang sinasabi, kapatid na Gabriel.
Ang number po?
5-5.
Ito po ba, 55?
Oo, correct, correct.
Okay. Ito po ang nakasulat po. This revelation was not broken off by our first parents' sin. After the fall, God buoyed them up with a hope of salvation by promising redemption, and He has never ceased to show His solicitude, ayan, for the human race. For He wishes to give eternal life to all those who seek salvation by patience in well-doing. Ayan. Even when He disobeyed you and lost your friendship, you did not abandon Him to the power of death. Again and again, you offered a covenant to man.
Ayan, so napakaliwanag. So kahit na nagkasala na yung unang mga tao, kapatid na Gabriel, sina Adan at Eva, ayon sa aral ng Iglesia Katolika, hindi po tumigil o hindi tinigilan ng Diyos na suyuin ang tao na para ipakilala ng Diyos ang kanyang sarili sa mga tao. Katunayan, Brother Gabriel, sa mga propeta, kina Moises, sa iba't ibang mga tao, kahit sa Lumang Tipan, ay talagang God has tried His very best para ipakilala niya yung kanyang sarili. Basahin natin ang Hebreo 1:1 hanggang 2 sa Magandang Balita Biblia. Pakibasa ng ating yung sinasabi dyan.
Ito po ang nakasulat, noong una nagsalita ang Diyos sa ating mga ninuno sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta. Ngunit ngayon, siya'y nagsasalita sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak. Sa pamamagitan ng anak ay nilikha ng Diyos ang sansinukob at siya ang itinalaga niyang magmamay-ari ng lahat ng bagay.
Ayan. So dito sa 1:1 muna ng Hebreo, sabi dito yung mga propeta. Sa mga propeta, ipinakilala ng Diyos yung kanyang sarili sa pamamagitan ng iba't ibang phases yan, ano? Sa iba't ibang panahon, sa iba't ibang pangaparaan, sa pamamagitan ng mga lingkod ng Diyos, kapatid ni Gabriel. Pero dumating ang panahon na lubusan ng ipinakilala ng Diyos ang kanyang sarili. At yan ay sa pamamagitan ng anak ng Diyos na si Kristo. Hebreo 1:2. Yan. So, yan. Pakita natin yung dos, kapatid na Gabriel. Yan. O, di ba? So, ngayon, siya ay nagsalita sa atin sa pamamagitan ng kaniyang anak. So, yan. Klarong-klaro. At dahil dyan, kapatid na Gabriel, tama ang aral ng Iglesia Katolika. Doon sa ating binasa kanina, Catechism of the Catholic Church, paragraph 73. Balikan mo ngayon, kapatid na Gabriel, dahil mula dyan sa paragraph na yan ay mayroon tayong susunod na tatalakayin. Sige, basahin natin, ipakita natin ulit. Ayan, o, sabi dito, God has revealed Himself fully by sending His own Son, in whom He has established His covenant forever. E paano nangyari to? Paano ipinakilala ng Diyos ang kanyang sarili sa pamamagitan ni Kristo? O, yan ang susunod naman nating tatalakay. Ang sagot sa tanong na yan, basahin natin, kapatid na Gabriel, ang tagpo sa kay Felipe dito sa Juan 14:8 hanggang 9. Pakibasa ng sinasabi.
Sinabi sa kanya ni Felipe, Panginoon, ipakita po ninyo sa amin ang Ama at masisiyahan na kami. Sumagot si Jesus, matagal na ninyo akong kasama, Felipe. Di yata't di mo pa ako nakikilala. Ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Bakit mo sinasabing ipakita mo sa amin ang Ama?
Ayan. So, yan yung proof, kapatid na Gabriel, na sa pamamagitan ni Kristo, pinakilala na ng Diyos yung kanyang sarili ng lubusan. Eh, bakit natin nasabing lubusan na niyang ipinakilala? Kasi kapatid na Gabriel, ang nakita kay Kristo, nakita din sa Ama. Diba? Klarong-klaro, napaka, ano yan, lubusan na yung pagpapakilala, di ba? Kung nakita mo si Kristo, automatic yung Ama, nakita mo na. So, ganun po yun, kapatid na Gabriel.
Amen.
Ganun po yung paraan ng Diyos para ipakilala niya ang kanyang sarili. Kaya, sasabihin ng iba, ang Diyos, mamamatay tao. Hindi naman ganon, ano? Kasi nga, ang Diyos, kapatid na Gabriel, hustisya din. Ang Diyos, kapatid na Gabriel, kung ay gaya ni Kristo, ano, siya nga yung ano yung maghuhusga sa atin sa huling mga araw at ikikredit yun ng Ama. Kasi nabasa na natin Juan 5:22 na si Kristo, kapatid na Gabriel, ay inatasan na husgahan tayo at hatulan tayo sa mga huling panahon at hindi yung Ama, hindi yung Diyos Ama, kapatid na Gabriel. So nakikita mo, magkaibang persona yung Diyos Ama at si Kristo. Diyan natin makikita yan, Brother Gabriel. So, pero kung ano yung husga ni Kristo nung hatol niya, yan din ang hatol ng Diyos Ama. Ayan. So ngayon, ito naman ang susunod na tanong, kapatid na Gabriel. Pagkatapos namatay at muling nabuhay ni Kristo, meron pa bang susunod na bagong tao na magpapakilala sa Diyos kung sino siya? Ang sagot, siyempre, wala na. Hindi kagaya ni Quiboloy, ano? Pinakilala niya yung sarili niya. Ito yung Diyos, yung Diyos na totoo, si Kristo, siya yung Father, eka.
Yun lang.
Oo, hindi ganun yun. Balikan nga natin yung CCC, yung aral natin. Kasi yung mga Katoliko kung minsan, dahil hindi alam ang aral ng Iglesia Katolika, nangyayari, naliligaw sila. O yung iba, sabi nila, ayan, yung huling sugo, eka. O, siya yung magpapakilala sa kay Kristo at sa Ama. Sabi sa ating aral, kung Katoliko ka ha, kung alam mo yung aral na ito, hindi ka talaga maliligaw. Ano? O, sabi ng ating simbahan, wala na pong iba. Basahin natin ulit ang sabi, the Son is His Father's definitive word. So there will be no further revelation after Him. Ayun. So, napakaliwanag, ano? Wala nang iba pa. Ika nga ng Biblia, Brother Gabriel, basahin natin ang Ikalawang Korinto 1:20.
Amen.
Pakibasa ng sinasabi.
Sapagkat siya ang katuparan ng lahat ng pangako ng Diyos. Dahil sa Kanya, nakasasagot tayo ng Amen sa ikaluluwalhati ng Diyos.
Ayan. So, si Kristo pala yung katuparan ng lahat ng pangako ng Diyos. Klarong-klaro. So, siya talaga yung, dahil kay Kristo, meron ng full revelation. Ayan. So, maliwanag na. So, na-establish na natin ang gusto nating i-share sa ating mga manonood, Brother Gabriel. So, ito yung susunod na tanong, ano?
Mm.
Bakit kailangan pa ba, Brother Gabriel, na ipakilala ng Diyos ang kanyang sarili sa mga tao? Eh pwede lang naman pabayaan niya tayo. O bahala na kayo dyan. O bakit ganoon, <laughs> Brother Gabriel? Bakit ba kailangan na ipakilala ng Diyos yung kanyang sarili? O yan naman ang ating tatalakayin. Kasi, Brother Gabriel, unang rason, kasi yan yung paraan at yan yung rason bakit tayo nilikha, kapatid na Gabriel. Basahin natin ang Gawa 17:26 hanggang 27. Pakibasa, kapatid na Gabriel.
Mula sa isa'y nilikha niya ang lahat ng lahi sa balat ng lupa. Itinakda niya ang kanya-kanyang panahon at hangganan. Ginawa niya ito upang hanapin nila ang Diyos, baka sakaling sa kanilang pag-aapuhap ay matagpuan siya. Ang totoo, hindi naman siya malayo sa bawat isa sa atin.
O di ba napakaganda ng sinasabi ng Biblia, Brother Gabriel, ano? O, ibig sabihin talagang design na sa tao na hanapin niya ang Diyos, kapatid na Gabriel. Kasi baka sa kanyang pag-uuhap, Brother Gabriel, eh matagpuan nila ang Diyos.
Ayun.
So ganun po yun. It's part of the design of man. Ika nga sa aral natin sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 27. Pakibasa ng sinasabi.
The desire for God is written in the human heart because man is created by God and for God, and God never ceases to draw man to himself. Only in God will he find the truth and happiness he never stops searching for. Yes, Cameron.
Okay na yan, Brother Gabriel, ano? So, yan ang sabi ng ating aral. The desire for God is written in the human heart. Ibig sabihin, talagang design na siya sa ating mga buhay na hanapin ang Diyos. Na meron tayong kakapitan, kapatid na Gabriel, di ba?
Amen.
So, sino kaya yung kakapitan natin na hindi movable? Yung Diyos yon, kapatid na Gabriel. Kasi nga, ang tao is created by God and for God. Dalawa yon. Ginawa ng Diyos ang tao at ginawa ang tao para sa Diyos. Di ba magkaiba yon? O, so, ganun pala yon, kapatid na Gabriel.
Opo.
Di ba napakaganda ng aral ng Iglesia Katolika? O, kung alam niyo lang yung aral na ito ng Iglesia Katolika, sigurado babalik na kayo, no?
Amen.
Magiging Katoliko na kayo, mga kapatid. Ayan. At tandaan din natin dahil dyan sa ating sinabi kanina, eh makokompleto ka bilang isang tao kung makilala mo ang Diyos, kapatid na Gabriel. Basahin natin ang Catechism of the Catholic Church sa paragraph 34, yung sa, sige, basahin na natin yung buo, yung paragraph 34, kapatid na Gabriel.
Oh, the world and man attest that they contain within themselves neither their first principle nor their final end, but rather that they participate in being itself, which alone is without origin, or end. Thus, in different ways, man can come to know that really exists a reality which is the first cause and final end of all things, a reality that everyone calls God.
Ayan. So maliwanag ang aral ng Iglesia Katolika, kapatid na Gabriel. Man can come to know that there exists a reality which is the first cause and final end of all things. A reality that everyone calls God. Yun pala yung reality, kapatid na Gabriel. Talaga at the end of the day, hanapin mo talaga yung Diyos. Halimbawa, kung magkakaproblema ka, hanapin mo ang Diyos, di ba? Kapatid na Gabriel, kung magpapasalamat ka, if you want to burst out your thanksgiving, sa Diyos ka magpapasalamat. Ganun yon. Yan yung aral ng Iglesia Katolika.
Amen.
Di ba?
Amen.
At suportado yan ng banal na kasulatan. Basahin natin ang Deuteronomio 4:29 hanggang 31. Pakibasa ng nakasulat, kapatid na Gabriel.
Okay, ito po ang nakasulat. Ngunit mula roon ay iyong hahanapin ang Panginoon mong Diyos at iyong masusumpungan kung iyong hahanapin siya ng buo mong puso at ng buo mong kaluluwa.
Ayan, tuloy natin hanggang 31 bro.
Pagka ikaw ay nasa kapighatian at ang lahat ng mga bagay na ito ay dumating sa iyo sa mga huling araw, ay magbabalik loob ka sa Panginoon mong Diyos at iyong didinggin ng kanyang tinig. Sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay maawaing Diyos, hindi ka niya pababayaan, nililipunin ka niya, ni kakalimutan ang tipan sa iyong mga magulang na kanyang isinumpa sa kanila.
So, napakaliwanag, kapatid na Gabriel, ng ating nabasa, kapatid na Gabriel, na ito talaga yung patunay ng ating sinasabi kanina na talagang ang Diyos, kapatid na Gabriel, eh, yan talaga, no, yung ating dapat na hanapin, at kung hahanapin na natin ang Diyos, eh, makukumpleto talaga tayo. Ika nga doon sa verse 29, kapatid na Gabriel, kung hahanapin natin siya sa buo nating puso, ano bang sabi sa verse 29? Ayan, no, kung hahanapin natin ang Panginoon, so masusumbungan natin siya kapag hinahanap natin siya ng buong puso at kaluluwa natin. Pakaganda ng truth na yan, kapatid na Gabriel, dahil ang ibang tao, eh, hindi niya alam kung saan siya magsisimula eh. Diba? So yung iba, hindi naman mga Katoliko na ano yan, na mga talagang bihasa sa aral ng Iglesia Katolika, hindi nila alam kung paano sisimulan ang pag-aaral.
Mm.
Kaya nga, dinidiscuss natin ito para malaman ng ating mga manonood na meron palang ganito, na ganito pala ang gustong ipakilala ng Diyos sa atin. So dahil, kapatid na Gabriel, sa binasa natin yung CCC 73, sinasabi doon na lubusan nang ipinakilala ng Diyos ang kanyang sarili sa mga tao, tanong, tayong mga tao, dahil hinahanap natin ang Diyos, paano natin siya makikilala, kapatid na Gabriel? Ano ba yung paraan na itinuturo ng ating iglesia, kapatid na Gabriel. Basahin natin ang Catechism of the Catholic Church, paragraph 75. Pakibasa ang sinasabi.
Christ the Lord, in whom the entire revelation of the Most High God is summed up, commanded the apostles to preach the gospel which had been promised beforehand by the prophets, and which he fulfilled in his own person and promulgated with his own lips. In preaching the gospel, they were to communicate the gifts of God to all men. This gospel was to be the source of all saving truth and moral discipline.
Ayan. So yan pala ang paraan ngayon. Yung ginawa kasi ni Kristo, nag-iwan siya ng tinatawag nating Ebanghelyo, kapatid na Gabriel. Ayan. Yan ang aral ng Iglesia Katolika. Meron siyang iniwang Ebanghelyo sa pamamagitan ng gospel, ng Ebanghelyo, makilala na natin ang Diyos. Ayan. So, ibig sabihin, napakaganda, no?
Ayan.
So, kasi lubusan ng ipinakilala ng Diyos yung kanyang sarili, eh paano natin makikilala ang Diyos? Sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Ganon po yun, mga kapatid. Ngayon, para makilala natin siya, eh saan ba natin yun mahahanap, Brother Gabriel? Eh, naalala ko tuloy yung iba naninira doon sa kay Father Darwin, di ba? Eh, tingnan natin, ano, at susuriin. Basahin muna natin, anong form ng Ebanghelyo ito na binabanggit? Ito, basahin natin yung Catechism of the Catholic Church sa paragraph 81. Ano ba ang mga forms ng gospel? Pakibasa, kapatid na Gabriel.
Sacred Scripture is the speech of God as it is put down in writing under the breath of the Holy Spirit. And Holy Tradition transmits in its entirety the Word of God, which has been entrusted to the apostles by Christ the Lord and the Holy Spirit. It transmits it to the successors of the apostles, so that, enlightened by the Spirit of truth, they may faithfully preserve, expound, and spread it abroad by their preaching.
O, di ba? So, dalawa yung forms, Brother Gabriel. Yung isang form, sacred scriptures. Yung isang form ay sacred tradition. Ayan. So, saan ba nakatago itong mga katotohanan na nakapaloob dun sa sacred scripture at sacred tradition? Basahin natin ang nakasulat sa Biblia sa unang Timoteo 3:15. Pakibasa ng nakasulat.
Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at suhay ng katotohanan.
Ayan. So, ibig sabihin, To interpret yung Ebanghelyo, i-interpret mo yun sa pamamagitan ng iglesia na itinayo ni Kristo kasi nga, siya nga yung haligi at suhay ng katotohanan. Unang Timoteo 3:15. Kaya nga, yung term nga natin na ginagamit is magisterium, kapatid na Gabriel. So sa magisterium, siya yung interpreter ng banal na kasulatan at ng sagradong tradisyon, kapatid na Gabriel.
Tradisyon.
Oo, yan.
Amen.
So yan yung forms of gospel, kapatid na Gabriel. Klarong-klaro. Yung forms of gospel, dalawa, sacred tradition at sacred scriptures na ininterpret ng iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesu Kristo. At dahil dyan, makikilala na natin ng lubos, kapatid na Gabriel, makikilala na natin ng lubos ang Diyos, kapatid na Gabriel.
Amen.
Ayan. So napaganda ng ating topic ngayon. Maraming salamat, ano, at sinamahan niyo kami sa episode natin ito ng ating programa. Kapatid na Gabriel?
Yes, ayan ah. So, naku mga kapatid, ang ganda ng ating katisismo ngayon. Nawa po ay lalo makapagpatibay ito ng pananampalatayang Katoliko po ninyo. Ha? Ito ang pinakamahalaga sa atin eh. Hindi yung mag-apo-apologetics lang mga kapatid. Pinakamahalaga sa atin po is hindi yung pagtatanggol lang ng pananampalataya, kundi yung matuto ka mismo kung ano yung sinasampalatayanan natin ng ating simbahan, no? Bilang isang Katoliko, bilang isang Kristiyano. So, I hope mga kapatid, hanggang sa mga susunod nating episode, especially kapag ganitong katisismo, eh, mapanood nyo po, no? Yan. So, maraming maraming salamat po sa Diyos sa panonood mga kapatid. Muli po, ako pong inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman, together with my partner, Kabornok ng Factbusters PH. Ingatan naman po tayong parati ng ating Panginoon.